Tagal naman ng boyfriend mo. Saan ba?
Oo nga, eh, pasensya na. Ano ka ba? Papakainin tayo nun. Mayaman yun. Ano ka ba? Baka na traffic lang sa EDSA yun. Maganda kasi yung kotse nun eh.
Mayaman yun.
Oo, mayaman yun.
Babe! Babe, tara na!
Ay, andyan na yung boyfriend ko. Alis na ako.
Ah, ay,
Bye-bye.
Sige, bye!
ganun.
Sige na ako. Bye-bye.
Ingat ka, ah.
Bye-bye. Bye.
Uy, dito ka lang ah.
Uy, bes, tingnan mo, may parating kawawa naman.
Babe, tara na. Sorry. Traffic eh.
Ano yun?
Bakit nakabike ka?
Eh, para makatipid sana tayo.
Ano ba yan?
Alis na ako, ah.
Ha? Tingnan mo. Tingnan mo ginawa mo. Bakit ganyan suot mo?
Eh, ito na yung maganda ko eh.
Mukha kang pulubi. Nakakahiya ka. Kung di ka nahihiya sa sarili mo, sana nahihiya ka naman para sa akin, di ba?
Gusto ko lang naman mapasaya ka eh.
Mapasaya? Kung gusto mo talaga akong mapasaya, tara shopping tayo. Ipag-shopping mo ako.
Pasensya na, wala akong pera eh. Alam mo naman nag-a-apply-apply ako eh. Para naman sa future natin to.
Alam mo, tama na. Tara, kumain na lang tayo sa labas.
Babe, sorry, short ako ngayon eh.
Alam mo, kung parati na lang tayong ganito, wala na tayong patutunguhan, ha? Mabuti pa mag-break na lang tayo eh. Hindi mo ako kayang pakainin. Paano pa kaya kapag dating ng araw? Kung ngayon pa lang, di mo ako kayang pakainin, ha? Alam mo, humanap ka ng ka-level mo, hindi mo ako ka-level.
When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come
Mahal na mahal kita. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Kaso iniwan mo ako.
when you lose something you can't replace. When you love someone but it goes.
Yeah. Do I got time for this money? Do I got time for these niggas? Do I got time for this money? Do I got time for these bitches? Worrying about what we doing. We just doing what we know well. Riding round with my squad. Whole squad taking no L's. Do I got time for this money? Do I got time for these niggas? Do I got time for this money? Do I got time for these bitches? Worrying about what we doing. We just doing what we know well.
Si Marlo.
Riding round with my squad. Whole squad taking
Marlo,
Bengs? Bengs?
Tagal natin din nakita. Wow, nanalo ka ba sa loto? Alam mo ba, kasal na ako ngayon at yung napangasawa ko, kumikita siya ng 500,000 kada month. Eh ikaw?
That's nice. Good for you.
Sir! Buti naabutan ko po kayo.
Salamat, ha.
Mat, limutan niyo, sir.
Good employee talaga ita.
Ah, sir, nakilala niyo na ba yung asawa ko? Si Bengs Hyu. Bengs Hyu, amo ko.
Ah, siya yung kasama mo.
Opo, sir. Upo muna tayo.
Oh, sige.
Alam mo ba, Bengs? Siya yung boss ko. May mahal na mahal siya dati na girlfriend. Iniwan lang siya dahil lang sa pera. Nako, tama lang yun, sir. Alam mo, tama lang na iniwan mo siya. Siguro, sising-sisi na ngayon yun.
Sorry, I have to go.
Ay, sige, sir.